Good morning, everyone. Gagawa ako ngayon, mga kapatid, ng bola-bolang puso ng saging. Ang nilagay natin dito, may giniling na siya. Actually, na-mix ko na siya eh. May giniling, then galunggong. Yung sinislice ng maliliit, dinurog yung galunggong. Then, naglagay tayo ng fresh na garlic, then powder garlic, and powder onion, then powder na black pepper, salt, then may konting paprika. Ayan, hahaluin pa natin ulit. Actually guys, si Papa Val yung gumagawa madalas nito, kaso lang wala siya ngayon. Kailangan gawin ko na ito dahil malapit na masira yung ating puso. Baka masayang. Ang mahal pa naman ng kilo. Hahaluin lang natin ng husto para mag-mix ng mabuti yung ating mga ingredients. After nito, mga kapatid, i-bola-bola lang natin siya. Then, pag niluto na siya, magsangkutsa lang tayo ng bawang. Then, lalagyan natin ng sabaw. Then, titimplahan natin. Pag kumulo, tsaka natin ilagay yung ating ginawang bola-bola. Then, pwede tayong maglagay ng sibuyas na dahon. Mga kapatid, ito na yung ating bola-bolang puso ng saging. Ayan. Apat na puso ng saging. Then, 1 kilong giniling, tsaka 1 kilong galunggong. Ito yung nagawa natin. Madami-dami din. Ayan. Pwede nyo rin po ito i-try sa inyong mga tahanan, mga kapatid. Thank you. Good afternoon. Ingat po. May God bless us all.